Ayan, good morning guys. Ayan, so nagluluto tayo ng almusal natin for today. Happy Sunday everyone. Ayan, so nagluluto na ako ng ano. Naka-charge yung aking phone. Kaya dyan lang siya. Ayan yung aking poached egg. Tapos, ano tayo ng miguring. Ayan, para may ano tayo. <clears throat> Tapos meron pa akong ano, tirang, meron pa akong tirang daing. So, ayan yung miguring. Ayan. So, meron tayong poached egg at saka ano. Hindi ko kasi maano, hindi ko malagay dito yung telepono kasi naka-charge siya. Masarap sana kung may ano, masarap sana kung may sinangag na kanin kaso wala. Sinangag? Oh, sin ano ba? Sinangag? Sinagang? Sinangag. <laughs> Naguguluhan ako sa dalawa guys, sa sinangag at saka sinigang. Blue blue stop it. Ayan. So habang nag-ano ako dito, gagawa din ako ng ano, yung fruit juice para may ano tayo, may pang-balance. Baka isama ko lang yung isa kasi maanghang. Ayaw ko lang masyadong maanghang. Ayan. Naka-subscribe sa aking channel. Pa-subscribe ng aking channel guys. RosasVlog eight four three. Thank you guys. So mamaya andun ako sa ano ko mamaya. Panoorin nyo guys, may in-upload ako kahapon. Mga five minutes, five minutes ano, long na video kahapon. So diniretso upload ko na lang siya. Hindi ko na siya inano. Wala na siyang, wala na siyang thumbnail. <laughs> Basta in-upload ko lang siya bigla. Nakakatamad na kasi mag ano, nakakatamad na mag-edit. Ayan, so yun na lang gagawin ko guys. Baka mag-upload ko na lang bigla yung video. Ayan, so lagyan, lagyan ko lang siya ng konting sili. So pakita ko sa inyo, ayaw ko yung masyadong maanghang na parang sinasaktan mo na yung, na parang nasasaktan ka na habang kumakain. Diba, hindi mo na na-enjoy yung kinakain mo. Ayan. May ano lang natin. Hmm. Magdagdag tayo ng kanin guys. Kaso naku, natakaw tayo sa kanin. Kaya dagdagan natin yung ating kanin. Tsaka meron pa akong ano dito. Ayan. Meron pa akong tirang daing <laughs> na pinirito ko kahapon. <laughs> Dagdag tayo ng kanin guys.
Ako kaya, ilang beses na ako nagpalit ng rice cooker guys. So kahit gumagana pa siya, pinapalitan ko siya kasi madaling nasisira ang kanin. Hindi ko alam kung bakit. So ano mo, tapos kinabukasan, sira na siya. Aray ko. Tapos may nagsabi sa akin na wag daw ano, wag daw sabunin yung rice cooker. So hindi ko siya sinasabon. Ewan ko lang yung mga anak ko kung sinasabon nila yung panibagong bigas. Ayun. Ang ingay ng ibon ko, no? Ang ingay. So hindi ko lang alam kung totoo, magkatotoo na ano, na kailangan magsabunin ng rice cooker para hindi ano. Kasi nakailang rice cooker na ako kahit ano, kahit gumagana pa siya, tinatanggal ko siya kasi pinapalitan ko siya ng bago kasi napapanisan ng ano, madaling napapanisan ng kanin, so hindi ko alam. Ito hindi ko pa alam kasi hindi naman summer dito. So pag summer talaga, kinabukasan, pag ninaiwan mo yung kanin sa rice cooker ng ano, kinabukasan, ano na talaga siya, panis na siya. Naman to, pang ilan ko ng rice cooker to siguro pang ano. Pantayin lang natin yung bigas para ano, hmm, para pantay yung, yan. Bango ng ano, bango ng gagawin kasi mamaya. Ayan. Doon ako sa likuran mamaya sa may garden. Ayusin ko yung mga halaman ko. Tingnan ko kung sana yung... Yan. Hmm, yan yung nilulutuan ko ng ano, poached egg. Hindi siya mantika, guys. Multitasking ang person. So ngayon, tanggalin natin siya. <laughs> Tanggalin natin siya sa kanyang ano. Ito yung ginagamit kong ano, ginagamit kong uh, tawag nito, pang ano ng puto din. Yung gumawa ako ng putong bigas. Gumawa ako ng putong bigas noong, kailan ba yun? New Year. So, sinubukan first time. Ayan. O, diba? Perfect, ano? Ano, please subscribe, guys. Thank you. Rosas Vlog eight two three. Ayan. Thank you, guys. Na-ruin ko siya. Tama na lang yung ating doon. Ayan. So, mamaya-maya ay kakain na bago ako bago ako gugura dun sa may ano, sa aking garden.
Ayan. Gilid-gilid, medyo may ano, nagkakarak. Um, ayan, yung ating fried, fried egg. Ang ating uh, poached egg. Tapos ngayon, ating, ayan, ang ating miguring. Oh. Ayan. Tapos, pagkatapos nito, ano na tayo? O, diba? So, dire-diretso na tong ano ko, guys. <laughs> Dire-diretso na tong, uh, ayan. So, ayun, kainin kong kanin yung ano. Masarap kasi yung bahaw, diba? Yung bahaw ang kakainin natin. Kape lately. Normally, hindi ako nagkakape. Kaya, kaya lang lately na ano ko sa kape. Pag ganitong ulam, pag ganitong almusal, ayan, nagkakape ako. Ayan. Ating miguring. Luto na siya. Ayan guys, yung ating miguring. Ayan. Ilagay ko lang siya sa ano. Para makain. Saka yung ating daing. Ayan ko sabi, sabi dito bawal daw ka, ano, initin yung kanin. Hindi ko alam. Ayaw kong initin yung kanin. Kasi sabi dito hindi daw, hindi daw advisable na i-reheat yung kanin. Sabi dito, hindi ko alam kung bakit ng kanin. Ayan, so meron pa tayong daing guys.
Um. Yun, tapos ngayon gawa tayong kape. Gawa tayong kape, guys. Saan yung kape ko? Parang paubos na yung ano ko. Paubos na yung coffee mate ko. Asukal. So, isang ano lang tayo. Isang asukal at kaparanggot. Maraming gatas para ano. Ayan. Hindi ako nagkape, guys. Kailangan maraming gatas. Ayun. Yung aking almusal for today. Ayan yung aking poached egg. Ayan. Poached egg. At saka syempre migoreng. At hindi nawawala ang ating daing. Yung tira ko kahapon. At yung sausawan. Ayun lang, guys. So, kain tayo, guys. God bless everyone. Happy Sunday.